Alam niyo ba kung ano ang pinakamahirap na parte ng ating pagtanda nang naging adults na tayo? So habang tayo kasi ay mga bata pa, ini-enjoy natin yung ating buhay, pero habang tayo ay nagkakaedad na, habang tayo ay nagiging matanda na, mas doon natin nararamdaman yung minsan ay bigla-bigla ka na lang umiiyak, para kang broken na broken ka. Pero hindi ito dahil sa love. Ito po ay dahil sa mga expectation mo, disappointment, at sa ating mga responsibility. Yun bang alam mo na pagod na pagod ka na, nais mo nang magpahinga, ngunit hindi pwede. Hindi ka maaaring tumigil dahil alam mo na marami kang responsibilidad at maraming tao ang umaasa sa iyo. So ito po talaga ang pinaka number one na part ng ating life. Minsan talagang ano din tayo pagdating sa breakup. Ngunit ito po ay talagang isa po ng part ng pagiging ano natin, yung pagkakaroon natin ng edad. Yun po talagang mga minsan masyado tayong nag-expect, and then yung too much expectation and then too much disappointment din po at the end. So minsan pagod na pagod ka na, gustong-gusto mo nang sumuko, gustong-gusto mo nang sumuko sa mga hamon ng kapalaran, ngunit alam mong hindi pwede dahil marami kang dapat na